Pero saan ho talaga ito gamot talaga?
Ay ano, ang unang pinagaling nito, cancer. Cancer sa didi, yung kapitbahay namin.
Saan po? Pakiulit nga po.
Cancer sa didi.
Magandang araw sa lahat ho ng atin ho mga ano, viewers, mga followers, subscribers, ano, Facebook, YouTube. Yan ho, may niluluto to si ate. Kikita nyo naman yung kulay itim. No, hindi naman ho yan yung tininta ho na bigas. At lalong hindi naman ho yan dinugan dahil sobrang itim. At hindi rin ho pusit. Ano ho? Yan. At hindi lalong hindi naman ho ere uling. Ang kanya na raw hong nilulutong are ay miracle fruit. O, pag miracle fruit ho, ay ito ho yung ano, yung sample ho. Yan ho. Kita nyo yan. Yan. Yan ho mga bao-bao na yan. Kikita nyo yan ho. Yan ho yun.
Oo, dami yan.
Yan. Yan ho. At yan daw ho ay hindi ko ho alam kung para saan. Kaya tinanong ko rin siya kung para saan ito. So malalaman ho natin kung saan ho ba mabisa itong miracle fruit na ito. Siyempre pag miracle fruit ay dapat ay nakain ito eh.
Oo, ang iba daw ginugulay ho, parang upo.
Ah, ay pwede rin ho palang gulayin yan. Ay, kaya lang ho ay mahirap pong kumain ho ng hindi pa natin na oh.
Masarap daw yan ay pag ano, yung murang-mura pa daw.
Pero ang ayaw ko dito yung may amoy ito eh.
Ayan ho.
May amoy na kakaiba na hindi magugustuhan ng marami.
Pero saan ho talaga ito ano? Gamot talaga?
Ay ano, ang unang pinagaling nito, cancer. Cancer sa didi, yung kapitbahay namin.
Saan po? Pakiulit nga po.
Cancer sa didi.
Oho.
May cancer siya at minamammogram na siya sa Calapan.
Breast cancer po.
Breast cancer. Yung didi niya ay talaga, anong dami na ng nana, kaya kailangan i-mammogram, pinapasipsip yung nana.
Oho.
At dati hindi ako nagluluto para ibenta, para lang sa akin, doon sa mga masama mag-alasa, lalo yung... Tapos itong kapitbahay namin, matindi ang ubo nito talaga. Marami siyang antibiotic na nainom at hindi nagaling.
Oho.
Pumunta siya sa akin, nabili siya sa akin ng gamot na pinakamagaling daw sa ubo. At ang binigay ko sa kanya ay isang puno sa shot glass.
Oho.
At doon sa ininom niya na isang puno, ay ang laki na igininhawa. Tapos binigyan ko pa siya ng kalahating buti sa coke.
Ito pong miracle fruit na niluto nyo.
Yung katas niyan, binigyan ko siya ng kalahating buti sa coke.
At bumalik siya sa akin at sinabi niya na napakagaling amin ng miracle fruit na niluto mo. At magaling na ako. At kinuwento niya sa kapitbahay na pamangkin niya may cancer sa didi. Yan, alam niyo baga ang gastos niya ay daan libo na.
Oo.
Pabalik-balik niya sa Calapan, napapamamogram. At mahigit isang taon na niya nararamdaman yun. Tapos hindi na siya makatulog.
So ibig sabihin po yun ay ano, ang pagluluto po nito, dito pong miracle fruit ay may proseso po talaga.
Meron po.
Oo.
Meron. Dahil maraming nagaya na basta lang nila nilalaga. Tapos pagkapiga, gano'n na, iriripak na nila yun.
Oo.
Kaya yung mga nabili, hindi nasasarapan. At saka kung mura po ang miracle fruit, walang bisa.
Oo.
Hindi magaling.
Mm.
Tapos pati yung lasa, yung amoy, magkaiba. Mapangit po.
Mm. So
Eh ito, kahit bata, naiinom nila yan.
ito pong miracle fruit na ito ay ano ho po talaga yung mga possible po na talaga po nakakatulong para po dito po sa atin pong ano, back.
Sa ano po yun, breast cancer, may diabetes, may uric acid, cholesterol, acid reflux, yung masasakit ang katawan, lalo po yung mga na-aksidente, di kay bulbog ang katawan, masasakit yon.
Mm. Mm. Mm.
Pero ito po yung napakagaling na antibiotic. At nasubukan ko to, nahulog ako doon sa piggery namin. At ang baywang ko ay talagang napakasakit.
Oh, bulbog ho, ng balda.
Ah, nabalda kumbaga dahil lipad ako ng malayo kuya ha, ganyan kataas. Tapos lipad ako ng malayo at may kalahating oras ako bago nakatayo, sobrang sakit noon.
Mm.
At nung tinry ko na uminom ng katas ng miracle fruit, ay para akong nagganda.
Mm.
Tatlong inom ko lang ng shot glass, puno, yung puno ho sa ano, basito.
Ay, ibig sabihin talaga po inire-repack nyo ho ito sa buti po ng gin.
Sa ano, bote ho ng gin, nire-repack namin siya. At kailangan ho siya ay magulang at lutong-luto dahil kung hindi, hindi ho kayang inumin ng marami.
Mm.
Dahil pag ito luto, ang sarap. Ang bango.
Oho. So,
Marami na akong pinagaling na may sakit.
magkano naman po yung isang buting ano? Meron po kayo diyang ano tira, sample para at least so eh makita ho nung ano. Titingnan ho natin yun, no? Yung nakabuti na po niya. Kanya pong tindahan, pumasok. Oo, si ate naman, yung tuloy rin ang halo. Yan ho pala ay dapat naalagaan din sa paghalo.
Ito po,
Yan. Yan ho yan.
yan na po ang finished product niya, maitim talaga.
Ito raw ho ang finished product. Hindi ko ho ihahanap yan dahil gin po yan eh.
Ay.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh, ito ho ay ito po yung ano finished product po nitong niluluto po ni ate na miracle fruit. Yan. Na ho. At yun, tulad nga po, ito po ay hindi po niya basta-basta lang niluluto. Talaga ho itong may proseso. Bagamat, sabi nga po niya ay marami raw hong gumagaya at ibinibenta po sa mura pong halaga, ay doon po sa mga nais pong mag-try po nito or gumagamit ay ingat-ingat din po kasi kalusugan po natin ang pinag-uusapan po dito.
Oo. Yung iba nagreklamo ba't daw hindi mabisa, hindi daw naging epektibo sa kanila.
Oo. Oo.
Ay papaano po kahit mura, para lang makabenta sila, ginagawa.
Oo. Ay, yung ganito naman ho ay magkano naman po ang isang bote pong ganyan?
200 po ito. Ito puro ho, walang asukal, walang tubig.
Oo.
Ganyan lang siya oh.
Oo. Okay po, ano, tulad po ng sinabi po niya ni ate ay 200 pesos daw po ito. Wala daw po itong lahok po na tubig, wala rin pong asukal para po sumarap, kundi ito daw po ay puro po niyang niluto po na ganyan.
Sir, ganito sir. May ano, yang, may inalok po ako niyan at ayaw niya.
Mm.
Dahil siya may prostate cancer, ano yon, anong tawag sir doon sa, nagmi-maintenance na ng gamot.
Opo.
Tapos hindi siya naniniwala dyan na nakakagaling.
Mm.
Pinatikim ko lang ho dyan ho sa taklob, sa takip, nilagyan ko ng kaunti lang, at siya ay may prostate cancer, ay ihi siya ng ihi.
Oo. Mm.
Tapos hapon ho yun eh, nung pinatikim ko siya. Tikim lang sir yun, tikim, kaunti lang yun.
Mm.
At sinabi niya sa akin kanina, nung bumalik ako, na sabi ay magaling talaga yung miracle fruit mo. Dahil yung tikim ko ng kaunti, dapat sir, sa magdamag maraming kaiihi. Anong nangyari, isang beses lang siya umihi, yung paggising na niya nung umaga.
Mm. Oo.
Kaya sabi niya, mabisa talaga dahil sa napakaunting natikman niya ay nagbago.
Oo.
May pagbabago agad. Yan sir, o yung may cancer sa didi, wala pa isang buto. Sir, ganyan lang kataas ang bininta ko ha.
Oo.
At 3 days na ininom niya, umaga, tanghali, hapon. Awa ng Diyos po, magaling na siya.
Oo.
At saka ito sir, pag ginagawa ko, may panalangin ito ha.
So, yun ho ang pinakamaganda po talagang ang prayer.
May habang, simula pa lang sir sa pagkakayod namin ito, talagang may alay na dasal na yun.
Oo, talaga ho magano.
Hinihiling ko talaga na lahat ng titikim nito ay gumaling.
Gagaling. Opo.
At awa naman ho ng Diyos, ay wala nagreklamo sa akin na, Ami, wala namang kwenta yung binenta mo sa akin.
Mm. Ay, siya samantalahin na rin ho natin ang atin hong pagkakataon para malay nyo, may mag-try po, magsubok po niyan at nais po nilang bumili. Eh, ano po itong ano, lugar po ninyo?
San Isidro Spillway po.
Ha?
San Isidro Spillway.
San Isidro Spillway. Ano ho, eh, video dito po ito may pakurbada. Sa pagitan na po ito ng parte pong Paluna at saka po ng San Isidro. Ano, yan. Okay ho, mag-try ho ako uminom. Para at least maging ano naman po sa inyo sa lahat ng mga nanonood. Masarap nga ho eh.
Masarap po talaga. At lahat ng tumikim niyan ay talagang gumaling. Lahat ng bahala ka sa kung gusto mo kalahating buti pa para mamaya sabihin mo ay ma.
Pwede ho bagang dalawa?
Kunan kita sir shot glass. Gusto mo isang puno sa shot glass? Para maramdaman mo yung bisa baga agad niya.
Ay, ngayon po.
At ikaw ay bukas. Mas maganda sir bukas ang maga.
Sige po. Grabe, oh, masarap. Masarap po siya. Kaya, te, salamat po ng marami.
Ay, salamat din po sa iyo.
Oh, ayan na, ayan na. Miracle fruit.